Isda.
Din pala rito eh.
Dala isda from bata. Sabi ko, sabi niya, kwan, balutin lang daw sa
Ha?
Ah, sakto. Sakto ang akyat natin.
Dito sa lahat, kitang driver
Dito tayo sa unahan, sa unahan tayo, unahan, unahan, driver ta dire.
Pero wala sila.
Walang sakay. Oh.
Ha?
Walang sakay.
Yan ang
Tayo lang. Ayan guys, guys,
Eh, di maintindihan eh.
Ayan o, may English yan.
guys.
Ha?
May English yan.
English yan.
Ayan, pag lilipat
May, ayan oh, nakalagay X oh, ayan oh, bata.
naka-X pa kasi yung bata eh.
Ola hod da, ola hod.
Mamaya, mamaya English yan.
Ito bata to mismo.
Nasaan tayo?
Diyan sa may 20, 29 ba tayo?
Ola hod.
Dito tayo bumaba oh.
Saan tayo? Ah, Al-Uod.
Alod.
Meron tayo ko dyan, puro uod dyan eh.
<laughs> Ayan, ayan, English na.
Ah, dito pala yun. Dire-diretso di pala ito yung sa Kabdi oh.
Oh, kaya nga.
Tapos baba ka ng ano?
11.
Ng 11.
May red lane.
Ay, red, STC.
Station yan, red.
Maglulod pala tayo dyan sa STC.
Guys, kami naman guys. Al Burag.
Eh, pwede naman po dyan eh. Pwede nga mo po yung bata eh.
Pwede dyan.
Ayan kaya.
Umupo nga yung bata dyan eh.
Oh, mga bata rito.
Hindi.
Pwesto kagad sa unahan eh.
Diyan nga mo po yung dalawa. Oh.
Ba ilang minutes din, papunta doon? Per station talaga, per station matigil din.
Mga
Oh, titigil lahat.
Mga pa na, mga 20 minutos ba yun?
20 minutes din.
Oh, tara.
Ano na?
Pwede pala talaga ako mag-bus, mag-train. Pauwi. Kaso marami akong dala eh.
Pwede. Pabalik?
Papunta
Papunta ba?
Ah, papunta.
doon. Maganda papunta doon. Tapos dito ka na ano.
Kung wala kang, kung isang luggage lang dala mo,
Kung gusto mo mag-train, dapat alas 12, alas 11, alis ka na. Para alam mo, kain ka muna.
Oo. Dapat pati sa maganda talaga ano.
Para alam mo. Tanong ka lang doon.
<clears throat> dapat may kasama ka.
Hindi naman malikot, hindi siya malikot yung hindi siya,
Hindi.
Magalaw.
hindi katulad sa atin na bumapaganon ka talaga eh.
Hindi.
Hindi, mabagal naman to.
Bagal lang?
Bagal.
Bagal lang.
Kaya mamaya pagliko, pag gano'n, kaya mamaya, sumasagitsit.
Go.
Bago pa eh.
Oh, saan kayo? O, driver.
Gaya ng LRT to eh. Sa atin.
Oh.
MRT. MRT.
MRT.
Oh, MRT, walang driver.
Tagal-tagal din, oh.
Ganyan parang magaling to. Pupunuin daw to eh.
Hindi, paalis na yan.
Oh, magtatapon, oh, 150. Saan ka mahanap niyan? Penalty.
Na
Pag
Ayan, oh. Tatakbo, magkalat ka rin sa loob.
sigarilyo.
may penalty ba?
Sigarilyo.
May taglinis to, may taglinis.
Hindi talaga yan.
Ano yun?
150.
Sabang, pinakahuli, Sabang.
Destination. So pa.
Malayo pala talaga yung sabang, kuya.
Oo.
Destination.
Exit ano yun eh. Exit 5, exit 8.
Yun yung sub na kwan nyo.
Oh.
Pero wala na problema na may problema yung bangko nyo. Si Kwan.
Destination Sabang.
Kuya Arthur, pumupunta yan doon eh.
May ano din pala rito, may MOI oh.
Oh, meron.
Halimbawa ano.
Meron. 23.
Ay, hindi na. Hindi naman naka-X yung ano, Albata. Hindi naman naka-X ng Albata. Hindi naman naka-X ah.
Ayun na, may exit.
Malayo yung babaan natin. Yung naka-X doon talaga yan mismo sa bata na Kwan.
Papalang tayo.
Maganda sa ano, unahan doon, may upuan yun.
Iba yun, baka pagpapunta doon, doon sa kabila. Iba yun. Eh, puwan talaga yun nung kami.
Sa rin sa atin, ng ano, lugar natin.
Doon.
Yun.
Isa pa yata, isa pa yata.
Lagpas na.
Hindi, isa pa yata.
Eh, oh, tayo ma.
Time, pag nakita yung time.
Dito, tayo ma.
Sa time.
Diyan, diyan, diyan. Ito, tayo.
Ayan, oh, time.
Ayan, ayan, main road eh. Ang main road. Sa...
Pila, Medrio. Guys, punta kami sa Dammam.
Ako papuntang Hamam.
Magtitrin lang kami, mapunta ng Hamam.
Eh, lang tasuin ha. Loko.
Lawak ng Riyadh, no? Tinan mo, oh.
Ganda na. Hindi talaga kayang libutin na isang araw ang Riyadh.
Grabe. Hindi kaya, putik na yan.
Lawak talaga ito.
Napakalawak eh. Laki, no?
Kaya samantalang Qatar, kaya mong isang araw eh.
Tinan mo, oh. Napakalaki, ang daming bahay.
Pero ang daming bahay, ito kunti ang tao dito.
Parang ano no? Parang ano lang eh no? Tawag dito?
Ilang milyon lang ang tao dito.
<laughs> Kita mo, oh, laki ng kinikita dito, no? Sa tax pala ang. Laki ng kinikita, tax pala ang sa daming tao.
Ang bahay, oh. Pata-pata.
Eh, kunti ang tao dito, ilang milyon lang tao dito.
Tapos sa kabila.
Bahay lang marami dito.
Ganda no?
<laughs> Babagal na yan.
Ha?
Babagal na yan, paliko na eh.
Pagka ano?
Liliko.
Hindi pa rito yung mga panel din natin.
Oo, dito.
Doon sa mamaya, sa baba natin.
Doon sa ano yon, sa mga ilalim.
Doon sila nag-set ito ba?
Kaya kuya, dito nag-sit sila ito pa, di ba?
Oo. Yung may mga station yata.
Oo.
Kada station. Yan, mabagal pagliko.
المحطة التالية هي العزيزية.
Mabilis din kung naliko, parang nasayaw.
العزيزية.
O, letter S eh, no?
Yan, babagal pa yan lalo dito. Kukudkod din. Krrrr, mga ganun, parang ano eh.
Sayad.
Ang sayang, di ba?
Kudkod eh.
Kukod din, bago pa eh. Ang dami pala tren, ano? Pero,
Yan oh. Daming ano no.
Non-stop kada station.
Mahaba ba to? Mahaba?
Ganda sila dalam lupa, ganda yun. Ganda, may tren na, hindi na magastos bata, bata, bata.
Oo, di ka na magastos ng mga kuwan.
Pag sweldo, pag gabi, pwede. Alang alas 11 yata to eh.
Ano yun, walang, magkano lang bayad doon? Magkano ang bayad?
4. 2 hours siya daw yung 4 eh.
Ay,